Di mo na nga kailangan pang pumunta pa ng Tuguegarao para masubukan ang legendary pansit nila na kung tawagin ay Pancit Batil Patong. Dahil dito sa Marikina ay may na-discover ako na nagtitinda ng authentic Pancit Batil Patong na overload sa ricados at pampalasa. Sa sobrang sarap nga nito mga chong, ay ultimo sabaw nito ay uubusin mo.
Girl, parang ang sarap ng pansit ngayon.
Oo nga eh, nagkikrib na ako sa pansit eh. Saan kaya meron? Ay, ito pala oh. Bubuts Pansiteria. Tara. Bali, nilalagyan nga nila yan ng itlog, maraming toge, giniling na templado na nila, atay, chorizo na galing pang Tuguegarao, tapos lalagyan nila yan ng isang lumpiang Shanghai. Grabe, di ba? Itsura pa lang mga chong ay nakakagutom na. Dito lang pala yan sa Bubuts Pansiteria dito sa Marikina. Kung nalalayuan ka naman, ay meron din silang branch sa Fairview Q C. Open sila dito from ten A M hanggang eight P M. Ito nga pala yung menu nila, oh. Check nyo na lang. So, tikman na yan. So what's up mga chong, nandito tayo ngayon sa Marikina para tikman yung Bubuts Pansiteria. Grabe itsura nito. Uh, itong pansit nila dito, ang tawag dito is Mabanambang. For only two hundred pesos, ito yung bestseller nila. Tapos may susundin tayong steps. Paano kakainin yan? Bale, itong luto na to is uh, Tuguegarao style. Sa first step, maglagay daw tayo dito ng uh, konting toyo. Yan. Konti lang daw. Tapos maraming suka. Maraming maraming suka daw. Yan, ganyan. Bale, itong two hundred pesos na to is may chorizo, may lumpiang Shanghai, may toge, may atay, may egg. For only two hundred pesos lang. Meron silang ibibigay sa'yo dito na binatil na sabaw. Yan, binatil ang tawag nila dyan. So, sa second step daw, hanapin natin yung itlog. Nasa gitna eh. So, hanapin natin yung itlog. Nasa gitna yung kanina. Yan, yun oh. Kita na natin. Yan, yan, yan. Kita na natin. Tapos, ilagay daw tong binatil na sabaw. Ito yung binatil, oh. Kita niyan. Lagyan daw. Yan. Alright. So, try na natin. Ito na. Subo, subo time na eh. Huwag daw imekos-mekos yung ano ha, egg. Bawat subo, sasawsaw dito. Hmm. Ang sarap. Ang sarap. Hmm, wala. Kahit pala lagyan ng ganito pa. Pero subo daw ha. Yan. Kakaiba yung pansit niya. Hindi siya yung normal na pansit na natitikman natin dito sa Metro Manila. Sabi kasi sa akin ng owner, sa ano pa to, Tuguegarao pa daw kinukuha. Wala daw may kita dito niyan. Lagyan pa natin ng binatil. Na madami.
Yung chorizo, yung atay, nagko-complement dun sa pinakapansit niya. You know? Grabe, kailangan malaking ano eh. Malaking portion ng kain para lasang-lasa talaga. Ang sarap.
With Shanghai.
First time kumakain nitong ano, grabe to. Tuguegarao na pansit, ang sarap. Mm. Mga taga-norte lang ang lakasam. <laughs> May libre Shanghai yan. Tikman natin Shanghai nila. Mm. Malakas yung Shanghai nila. Pero isa sa mga gusto ko dito, tikman. Yung chorizo, ang sarap pag nagbe-blend sa ano, sa pansit. Panalong panalo to mga chong. Pagtapos nyo maubos tong pansit, sa step five niyan, iigupin mo yung sabaw, ganyan, no? Sa step six, ito pinakamahalaga. Iinom ka ng soft drinks. Tapos mag-burp ka daw. Ganon.
Mm.
Ano masasabi mo, girl?
Ang sarap. Kakaiba yung lasa. First time ko makatikim ng ganitong pansit. At saka ang daming sahog. <laughs>
Grabe, two hundred pesos lang yung girl. Kung nagustuhan mo tong video na to, ano pang hinihintay mo? Pumunta ka na dito sa Bubut's Pansiteria, and kung may gusto kang ipa-vlog, comment down below and don't forget to like and subscribe. Bye-bye!